Yeah.
Malayo-layo din.
Malayo mga kapobs ang ating pupuntahan. Scholar ng pobreng vlogger dito sa Oriental Mindoro. Ayan. Araw-araw ito yung nilalakad nila ng mga bata. Tapos ang problema pag umulan, ayan, napakaputik. Hindi kayang pasukin to ng uh, sasakyan, kahit motor hindi pwede. Whew. Ayan. Tsaka mapansin nyo parang kanal siya. Automatic pagka umuulan to, madulas. Tsaka may tubig. Ayun, dun pa tayo. Taas.
Diyan. Dito tayo, dito. Tao po!
Tao po! Tao po!
Ito mga kapobs yung bahay nila Ate Nempa. Ayan. Wala sila ngayon dito, nagtatrabaho. Kaya puntahan na lang natin dun sa pinagtatrabahuan. Ayan, ito po. Ayan, yung kanilang kusina po, sira na. Tapos yung pinto nila, ayan. Ito po yung kusina nila. Sira na po. Sira na po ito. Ito yung pinaka ano nila. Pinaka terrace nila. Ayan. Magandang araw mga kapobs. Ah, kasama ko ngayon dito si Ate Nempa, isa sa mga tinutulungan ng Pobreng Vlogger, kasama yung kanilang sponsor. At isa sa ngayon sa ah, nagbigay ng sponsor nila ay ang Figaro and Friends. Ah, Ate Nempa, kamusta po kayo dito?
Maayos naman po.
Kamusta po yung ani nyo dito sa bukid?
Wala pong naani.
Ah, wala pong naani.
Ano po, naisip ko.
Kawawa naman. Paano po yung kabuhayan nyo kapag wala po kayong naani? Tulad po nito, dulot ng El Nino, paano po yung ah, kabuhayan ninyo bilang
Nag-uuling na lang po. Tapos kung may magpatrabaho, yun po, mag-trabaho po yung, opo, mag-extra po pang araw-araw.
nag-extra? Diyan. Mag magkano naman po ang halimbawa po sa isang araw, magkano po ang kinikita ninyo kapag nagpapa-extra po kayo?
Ay, yung asawa ko lang po, kung araw, di may pang ano na po yun, bigas na po ulam.
Hmm.
Kamusta po yung mga tanim niyo dito yung nakaraan po, yung may mga mais kayo, may
May nakuha naman po yung mais, pero yung kamote 'di ba po maano, malago, pero wala pong nakuha kasi hinihintay namin na mamulaklak, yun pala naglaman na siya bago namin napuntahan ay patay na yung bagin, wala na yung laman, sira na, puro na po sira.
Opo. Hmm. Wala nang nakuha. Hmm, sayang.
Wala po nakuha.
Opo, sayang.
Wala po nakuha talaga yung kamote.
Opo.
Puro po sira.
Kamusta naman po yung bahay niyo doon? Nakita po namin yung bahay niyo.
Hindi na po maayos.
Opo.
Kasi po ay kung hindi sa pagtrabaho sa inaraw ay sa ano ko, pag-uuling kaya hindi na po maayos yung bahay, natanggal na yung bubong.
Sa pagkain pa lang halos dun na dun na talaga pumupunta yung mga, ah, pinaghirapan niyo, yung, ah, pag extra-extra ni Kuya Sunny.
Opo. Oo, hindi na po makaano. Opo, yung oras. Opo. Opo.
Kumbaga, eh, halos ano, focus na lang. Kamusta naman po pag-aaral ng anak niyo?
Ay ayos naman po yung anak ko ay nakapag-aral dahil nga po sa tulong nila.
Op Hmm.
May pera naman po ng pang-budget pagkain, tuloy-tuloy naman po yung pag-aaral nila.
Ayun. So, ngayon po, ah, ngayong araw, ah, nagpadala din po ang ating sponsor, ang Figaro and Friends ng, ah, kanilang ng bilang scholar kayo ng kanila na pinadalhan kayo ng, ah, allowance for the month of February hanggang March.
Opo.
May.
Ah, hanggang May, hanggang May po. Ito po ay galing sa Figaro and Friends. Ayan. Ali, ito po ay eight thousand, ano po, eight thousand pesos. Tanggapin niyo po ating pagaling po ito sa Figaro and Friends.
Hmm.
one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand, six thousand, seven thousand, eight thousand pesos po. eight thousand pesos galing po sa Figaro and Friends.
Maraming salamat po dahil sa tulong nila tuloy-tuloy naman po yung pag-aaral ng anak ko kahit yung trabaho ng asawa ko ay kung minsan wala, kung minsan meron. Maraming salamat po Panginoon, balang balik pa nila ng biyaya na nabigay ko.
Yan. So maraming maraming salamat po sa Figaro and Friends. Sana po marami pa kayong matulungan at ang pagpapala ng Panginoon ay laging umapaw sa inyo po, lalo na po sa pamilya nila. Maraming maraming salamat po.